Hello mga ka-showbiz, mayroon tayong good news with Maymay Entrata, ang pinakabagong kanta niya na Tsada Mahigugma, kahit hindi pa na-launch sa ere, ay naging number one na, numero uno na sa iTunes. Remember, ang top one hundred kanta ng Pilipinas at ang ibang kanta ng mga English ay naging uh, below sa kanta ni Maymay at naging number one ang Tsada Mahigugma ni Maymay sa iTunes Philippines. Kaya congratulations Maymay, at umabot na ng one million na tweet ang nakuha ni Maymay sa kanyang kanta pinakabago, Tsada Mahigugma. Congratulations Maymay, at uh, ikaw pa rin ang gusto ng mga tao sa iyong kanta na Tsada Mahigugma. At uh, again, congratulations.